Pumanaw na ang ikadalawandaang animnapu't anim na Santo Papa ng Simbahang Katolika, si Pope Francis. Ating alamin ang kanyang naging buhay sa kanyang pananatili noon sa mundo. The Philippines Showbiz List presents Pope Francis Life Story. Personal Profile. Si Pope Francis na ipinanganak bilang Jorge Mario Bergoglio noong December seventeenth, nineteen thirty-six sa Buenos Aires, Argentina, ay naging Santo Papa ng Simbahang Katoliko Romano. Nagsilbi siya mula March thirteenth, twenty thirteen hanggang sa kanyang kamatayan bilang pinuno ng simbahan at soberano ng Estado ng Vatican City. Siya ang kauna-unahang Papa mula sa Society of Jesus o Jesuits, ang unang galing sa Amerika at Southern Hemisphere at unang hindi European na Papa mula pa noong eighteenth century, noong panahon ni Pope Gregory the third na mula sa Syria. Si Pope Francis ay panganay sa limang anak ni Mario Jose Bergoglio at Regina Maria Sivori. Ang kanyang ama ay isang accountant na mula sa Italia at tumakas patungong Argentina noong nineteen twenty-nine upang makaiwas sa paghahari ni Benito Mussolini sa Italia. Samantala, ang kanyang ina ay isang may bahay na ipinanganak sa Buenos Aires mula sa pamilyang may lahing Italiano rin. Ayon sa kanyang kapatid na si Maria Elena Bergoglio, ang tatanging nabubuhay pang kapatid, hindi ekonomiya kundi politika ang nagtulak sa kanilang pamilya upang lumipat sa Argentina. Ang mga kapatid ni Pope Francis ay sina Oscar Adrian, Marta Regina at Alberto Horacio. Mayroon siyang pamangkin na si Cristina Bergoglio, isang pintor nakabase sa Madrid, Spain. Lumaki si Pope Francis sa isang simpleng pamumuhay. Sa kanyang kabataan, nag-aral siya sa Wilfred Baron de los Santos Angeles, isang paaralang Salesian sa Ramos Mejia. Pagkatapos nito, tumuloy siya sa Escuela Técnica Industrial kung saan siya nagtapos bilang isang chemical technician. Bago pa man siya pumasok sa seminaryo, nagtatrabaho siya bilang isang bouncer at janitor at kalaunay nagtrabaho sa laboratorio ng pagkain sa Hickethier Bachmann Laboratory. Noong siya twenty-one years old, halos malagay sa panganib ang kanyang buhay dahil sa malalang pulmonya at tatlong cyst sa kanyang baga. Dahil dito, kinailangan tanggalin ang bahagi ng kanyang baga, isang karanasang nagpabago sa kanyang pananaw sa buhay. Na-inspire si Pope Francis na pumasok sa Society of Jesus noong nineteen fifty-eight matapos gumaling mula sa kanyang karamdaman. Matapos ang mahabang panahon ng pag-aaral at paghubog, naordinahan siyang pari noong nineteen sixty-nine. Sa loob ng ilang taon, ginampanan niya ang maraming tungkulin sa simbahan.
Noong nineteen seventy-three hanggang nineteen seventy-nine, nagsilbi siyang provincial superior ng mga Jesuits sa Argentina at pinangasiwaan ang panrelihiyosong buhay ng orden sa panahon ng diktadura militar sa bansa. Noong nineteen ninety-eight, itinalaga siyang arsobispo ng Buenos Aires kung saan nakilala siya sa kanyang simpleng pamumuhay. Nagbabiyahe gamit ang pampublikong sasakyan at nakatira lamang sa isang maliit na apartment imbes sa palasyo ng arsobispo. Makalipas ang tatlong taon, ginawa siyang cardinal ni Pope John Paul the Second noong two thousand one. Papacy. Noong February twenty-eight, twenty thirteen, isang makasaysayang pangyayari ang yumanig sa simbahang Katolika. Ang pagbibitiw ni Pope Benedict the sixteenth sa kanyang tungkulin bilang Santo Papa. Makalipas ang ilang araw noong March thirteen, twenty thirteen, inihalal si Jorge Mario Bergoglio mula sa Argentina bilang bagong Papa. Siya ang kauna-unahang Papa mula sa kontinente ng Amerika at pinili niya ang pangalang Pope Francis bilang paggalang kay Saint Francis of Assisi. Mula sa simula ng kanyang panunungkulan, agad na nakilala si Pope Francis sa kanyang mapagkumbabang pamumuno. Sa halip na manirahan sa magarbong papal apartment sa loob ng Apostolic Palace, pinili niyang manirahan sa mas payak na House of Saint Martha, isang guest house sa loob ng Vatican. Isang simbolo ito ng kanyang paniniwala na ang isang leader ay hindi kailangang mamuhay sa karangyaan upang epektibo makapagsilbi sa kanyang sambayanan. Isa rin si Pope Francis sa mga pinakamaimpluwensyang tinig pagdating sa katarungang panlipunan. Paulit-ulit niyang pinuna ang labis na kapitalismo, consumerism at pag-abuso sa kalikasan. Isa sa mga pangunahing tema ng kanyang pamumuno ay pagkilos laban sa climate change at binigyang diin niya na ito ay moral na obligasyon ng sangkatauhan. Tampok din sa kanyang pamumuno ang rebolusyonaryong pananaw ukol sa pamumuno ng mga babae sa simbahan. Sa unang pagkakataon, ginawa niyang ganap na miyembro ng mga dicastery ang, ang ilang babae na dati eksklusibong pinangungunahan ng mga pari at obispo. Isa itong hakbang tungo sa mas inklusibong simbahan. Pagdating sa usapin ng L G B T Q community, nagpakita rin ng mas malawak na pangunawa si Pope Francis. Sa usaping international, naging aktibo si Pope Francis sa diplomatikong ugnayan. Isa rin sa pinakamahalagang inisyatibo ng kanyang pamumuno ay ang Synod on Synodality na tinawag ng marami bilang pinakamahalagang kaganapan sa simbahan mula pa noong Second Vatican Council. Hindi rin niya kinalimutan ang mga bilanggo, mahihirap at inaapi at tinuligsa niya ang death penalty. Pope Francis Health Crisis. Si Pope Francis ay nahalal bilang Santo Papa sa edad ng seventy-six. Sa kanyang pagkahalal, siya ay iniulat na nasa maayos na kalagayan ng kalusugan ayon sa kanyang mga doktor. Bagamat tinanggalan siya ng bahagi ng baga noong kabataan niya dahil sa infeksyon, sinabi ng mga eksperto na hindi ito lubos na nakaapekto sa kanyang pangkalahatang kalusugan. Gayunpaman, binanggit nila ang kanyang reserbang paghinga ay maaaring bumaba sakaling magkaroon siya ng impeksyon sa respiratory system. Sa paglipas ng panahon, unti-unting lumitaw ang ilang mga isyung pangkalusugan kay Pope Francis.
Noong twenty twenty, naranasan niya ang madalas na pagkakaroon ng trangkaso at bronchitis, lalo na tuwing panahon ng taglamig. Nagdulot ito ng mga pangamba at nagtulak ng mga espekulasyon tungkol sa posibleng pagbibitiw niya sa kanyang tungkulin, partikular na noong twenty twenty-one. Ngunit mariing itinanggi ito ni Pope Francis at sinasabing magbibitiw lamang siya kung hindi na niya kayang pamunuan ang simbahan dahil sa kanyang kalusugan. Isa sa mga pangungunang isyu sa kanyang kalusugan ay ang pananakit ng kanyang tuhod at sciatica. Dahil dito, siya kadalasang nakikita gamit ang wheelchair, walker o tungkod. Noong June twenty twenty-two, kinansela niya ang mga nakatakdang biyahe sa Democratic Republic of the Congo at South Sudan dahil sa paggamot na isinagawa sa kanyang tuhod. Noong March twenty twenty-three, na-ospital si Pope Francis sa Roma dahil sa impeksyon sa respiratory system. Bagamat malubha ang sitwasyon, siya nakalabas ng ospital upang pangunahan ang Easter Vigil Mass sa April. Sumunod na buwan ng June, isinailalim siya sa abdominal surgery upang gamutin ang kanyang hernia. Patuloy siyang gumagamit ng wheelchair mula twenty twenty-two, na naging simbolo rin ng pagkilala sa kanyang pagiging bahagi ng komunidad ng may kapansanan. Dumaan sa mas seryosong yugto ng kanyang kalusugan si Pope Francis noong February twenty twenty-five. Noong February fourteen, na-ospital siyang muli sa Gemelli Hospital sa Roma dahil sa bronchitis. Ayon sa Vatican News, ang kanyang kalagayan ay tinuturing na critical at binigyan siya ng blood transfusion at high-flow oxygen therapy. Noong February twenty-three, inanunsyo na meron na siyang early stage ng kidney failure. Sa kabila ng bahagyang pagbuti noong February twenty-six, nagkaroon siya ng bronchial spasm dalawang oras makalipas. Sa ulat noong March three, inalis siya sa mechanical ventilation at sinabing siya ay nasa proseso ng paggaling. Ngunit makalipas lamang ang ilang oras, muling nagkaroon ng matinding respiratory insufficiency na ikatlong beses na paglala ng kanyang kondisyon, kaya't muling isinailalim siya sa ventilasyon. Sa kabutihang palad noong March nineteen, sinabi ng mga doktor na hindi na niya kailangang gumamit ng mechanical ventilation sa gabi at kontrolado ng impeksyon sa kanyang baga. Noong March twenty-three, si Pope Francis ay nakalabas na ng ospital. Mula sa kanyang balkonahe, binasbasan niya ang mga tao. Noong April six, muling humarap si Pope Francis sa publiko, ang kanyang unang pampublikong pagpapakita matapos ang matagal na pananatili sa ospital. World's Catholics mourn Pope Francis' death. Pumanaw si Pope Francis sa edad na eighty-eight noong Easter Monday, April twenty-one, twenty twenty-five, sa kanyang tinutuluyang tirahan sa Domus Sanctae Marthae sa Vatican. Ipinahayag ang kanyang pagpanaw sa pamamagitan ng isang pahayag ni Cardinal Kevin Farrell sa Vatican T V at isang opisyal na video statement. Bagamat hindi pa tiyak ang mga detalye ng kanyang pagpanaw, iniulat ng ilang Italian media na ito'y posibleng dulot ng isang problema sa utak, marahil ay stroke. Ang huling pampublikong paglabas ng Santo Papa ay naganap sa Saint Peter's Square sa Vatican City, kung saan siya ay sinalubong ng libo-libong mananampalataya. Sa kanyang pagpanaw, nagsimula ang tinatawag na Papal Interregnum, isang panahon ng kawalan ng Papa, kasabay ng siyam na araw na pagluluksa na tinatawag na Novemdiales.
Ayon sa kanyang kagustuhan, inihayag na siya ililibing sa Basilica of Santa Maria Maggiore. Ang mga cardinal electors mula sa iba't ibang panig ng mundo ay inaasahang darating sa Roma upang dumalo sa General Congregation of Cardinals. Sila magpapasya kung kailan at anong oras idaraos ang conclave, ang pagpupulong na maghahalal ng susunod na Santo Papa. Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!